Kahapon nga sinabi ni Paul Pierce na sigurado na nga daw na magkakampyon uli ang Boston Celtics sa darating na season dahil wala ngang team ngayon sa N B A ang kayang makatalo sa Celtics, kahit man nga daw ang team ni LeBron na Lakers ay hindi nga daw ito uubra dahil sa wala man lang ginawang moves ang kanilang front office at isa pa nga ay matanda na nga daw si Lebron James at hindi na nga daw nito kayang buhatin ang Lakers, na sinangayunan naman ng longtime haters ni Lebron James na si Skip Bayless. Totoo nga daw ang mga sinabi ni Paul Pierce sa Lakers at kay LeBron na dahil nga walang maganda at malaking move ang nagawa ng Los Angeles Lakers. Malabo nga na makasabay ang team na ito sa ibang mga malalakas na kupunan sa regular season, lalong-lalo na sa Boston Celtics. Pero kahit gaano katindi ang pambabatikos na natatanggap ng kanilang team, kalmado pa rin naman dito ang kanilang mga coaches lalo na si Lebron James at Anthony Davis. Kaya isang malaking katanungan, bakit nga ba hindi sila nag-aalala sa kalagayan ng team kung ano ang tunay nilang advantage kumpara sa ibang mga teams? Ayon nga kay LeBron, isa nga sa mga pinakatinatagong pambato nila ngayon ay ang mas pinatatag na team chemistry, lalo ng kanilang best of five na sina Anthony Davis, LeBron James, Austin Reaves, Rui Hachimura at si D'Angelo Russell. Hindi katulad ng mga nagdaang taon, mas pulido nga daw ang kanilang mga galaw ngayon. Samantala, isang dating player ng Los Angeles Lakers na nanalo ng N B A title noong twenty twenty ang kasalukuyang free agent. Si Danny Green na thirty-seven years old ay nagkaroon ng maikling stint sa Philadelphia seventy-sixers, ngunit naglaro lamang ito sa dalawang laro bago siya na-waive para bigyan ng roster spot ang mga bagong player mula sa Los Angeles Clippers kapalit ni James Harden. Kilala si Green sa kanyang kahusayan bilang sharpshooter at mahusay na defender. Sa kanyang buong career, may average siyang eight point three points, four point two rebounds at one assist per game na may forty percent shooting mula sa three-point range. Nanalo na rin siya ng tatlong championship sa magkakaibang team, ito ang San Antonio Spurs, Toronto Raptors at Los Angeles Lakers. Sa isang kamakailang interview, sinabi ni Green na nais pa niyang bumalik sa N B A kung mabibigyan siya ng pagkakataon. Hindi pa siya opisyal na nagretiro at nag-aantay ng tawag ngayong free agency period. May posibilidad na imbitahan siya ng Lakers para sa kanilang training camp sa ilalim ng Exhibit ten contract. Kung maganda ang kanyang performance, maaaring kailanganin ng Lakers na mag-waive ng isang player para makakuha siya sa standard contract. Tiyak na ikatutuwa din ito nina LeBron James at Anthony Davis na muling makakasama ang kanilang dating teammate. Kung kayo tatanungin mga tropa, maganda bang ibalik si Danny Green sa Lakers para sa kanilang second unit? Samantala, ayon kay Shaquille O'Neal, malakas ang kanyang paniniwala na takot si Ben Simmons na maglaro. Kamakailan lamang inanunsyo ng agent ni Simmons na siya ay handang-handa na at maganda ang kanyang kondisyon matapos maglaro sa five on five contact drills. Ngunit hindi ito bago, paulit-ulit nang sinasabi ito sa nakaraang tatlong taon. Sa panahon ng off-season, madalas mag-post si Simmons ng mga workout videos at larawan na nagpapakita ng kanyang magandang porma. Ngunit habang papalapit ang N B A season, may mga balita na nagkakaroon siya ng mga setback na nagiging dahilan upang hindi siya makapaglaro. Ayon kay O'Neal, tila handa na si Simmons sa loob ng tatlong taon ngunit hindi pa rin siya nagkaroon ng pagkakataong makapaglaro.
Naniniwala siya na labis na nag-aalala si Simmons sa opinyon ng publiko at kung ano ang sasabihin ng mga tao tungkol sa kanya. Sa kabila ng lahat, umaasa pa rin si O'Neal na maipapakita ni Simmons ang kanyang tunay na kakayahan at patunayan ang kanyang mga kritiko. Sa huli, nasa kamay ni Simmons ang pagkakataong patunayan ang kanyang sarili.